R J Abarrientos, pinaboran nga ba kaya nanalo bilang Rookie of the Year kontra kay Sedrick Barefield at papayag ba kayo mga idol na magpalitan ng teams ang dalawa? Madami ang naniniwala na si R J Abarrientos ang mananalo bilang Rookie of the Year kontra sa kalaban na si Sedrick Barefield dahil dalawang beses nakapasok sa final si R J last season at hanggang eliminations lang itong si Barefield. Pero madami ang nagulat matapos makita ang resulta ng botohan kung saan zero ang nakuha sa media votes ni Barefield. May galit nga ba ang P B A sa kanya o pinaboran si R J dahil sa Ginebra player siya? Aminin naman natin na mas nagpakita ng galing si Cedric kung ikukumpara sa naging performance ng isang R J Abarrientos. Sadyang mas madami lang talagang nalaro itong si R J na kung saan naka seventy-one games siya last season kontra sa twenty-nine games lang ni Barefield. Siguro kung nabigyan lamang ng mas madaming laro itong si Barefield ay talagang tinalo niya ito sa Roy. Mas madaming nalaro itong si R J dahil sa Ginebra siya napunta na kung saan ay laging pasok sa playoffs at Puma Finals pa, unlike sa team ng isang Barefield na kung hindi kulelat ay nasa top three lowest teams ang kanyang koponan. Ipagpalagay natin na si Barefield ang napunta sa Ginebra at si R J sa Blackwater, sa tingin nyo ba mga idol ay tatalunin pa rin niya ito sa Rookie of the Year? Malamang sa malamang ay hindi dahil kung talent lang ang pag-uusapan ay lamang itong si Barefield sa kanya. Hindi naman ganun ka-kontrobersyal ang naging labanan sa Rookie of the Year dahil deserving naman talaga itong si Abarrientos, pero ang nakakapagtaka lang talaga ay ang zero media votes na nakuha ni Cedric. Usap-usapan ngayon ang possible trade na magaganap dahil sa post ni Sir Idol Snowbadua, isa sa mga legit sources ng P B A pagdating sa trades and updates. Pero sa tingin nyo ba mga idol ay mangyayari itong trade na ito? Isa sa pwedeng maging reason kung bakit possible na mangyari ito ay dahil sa wala na talagang go-to guy ang Ginebra simula nang nawala itong si Jamie Malonzo sa kanila. Kung napanood mo ang laban nila kontra Magnolia ay tila ibang Ginebra na ang pinapanood natin na para bang ang Ginebra team noon na kung saan eight years silang hindi nagkampyon. Although intact naman ang lineup nila this All-Filipino season pero hindi ganun kalakas compared ngayon sa ibang teams. Maaring naidagdag kon sina Sonny Estil at Norbert Torres pero hindi ganon ka-impactful players pa ang mga ito compared sa nawala na si Jamie Malonzo. Kaya naman maaring magbago ang takbo ng Ginebra kung sakaling makuha nila itong si Barefield na future franchise player ng P B A. Ang isang rason naman bakit hindi mangyayari ang trade na ito ay dahil sa malaking bagay ang pagiging backup point guard ng isang Abarrientos kay Scottie Thompson. Bihira din talaga kasi ang makahanap ng talent gaya ni R J na kung saan ay may shooting at slashing skills ito at magaling pang pumasa, sadyang kailangan lang talagang bigyan pa ng mas mahabang oras para sabihing deserving siya sa Ginebra. Isa din sa mga rason ay dahil sa pagsasama nila ng kanyang tito na si Johnny Abarrientos sa Ginebra na tila nagsisilbing inspirasyon at mentor niya as point guard. Kaya naman mukhang malabong palitan itong si R J ni Barefield, if ever man nakukunin si Cedric ay paniguradong hindi si R J Abarrientos ang magiging kapalitan nito. Ikaw idol, anong masasabi mo?